Magpapatupad ang MMDA ng mall hours adjustment sa Metro Manila simula November 18 hanggang December 25. Kabilang yan sa kanilang hakbang para maiwasan ang mabigat na trapiko sa nalalapit na holiday season. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Ramdam mo na ba ang mabigat na trapiko? Ngayong higit 2 buwan na lang ay Pasko na. Sa datos ng MMDA, sa EDSA pa lang, umaabot na sa 421,000 ang dumadaang sasakyan kada araw noong buwan ng Setyembre. Mas mataas yan sa 399,000 ng kaparehong buwan noong 2023. Sabi ng MMDA, epekto na ito ng holiday rush.
Na before Undas, bibigat pa yan. Then after Undas, dire-diretso na yan hanggang Christmas time na.
Napagkasunduan ng MMDA at mga mall operator na magpatupad ng adjustment sa mall hours sa buong Metro Manila mula November 18 hanggang December 25. Iuurong sa alas 11 ng umaga ang pagbukas ng mga mall. Ipinaubaya naman na sa mall operators ang oras ng pagsasara. May higit 100 mall sa Metro Manila at 29 dito ay nasa kahabaan ng EDSA.
Pag yung peak hours, nagsama-sama pa, buhos-buhos, doon talaga nagkakaroon ng imbudo, nag-slow down completely. With this program, hindi man nababawasan yung number of vehicles, pero na-spread natin siya sa mas mahabang oras.
Mas mainam na mamili ng regalo ng mas maaga dahil bawal din ang malawakang mall sale simula November 18.
We are supporting naman kasi whatever MMDA is requesting from us, sir. So, and most likely naman the bonuses are released before November 18 din po.
Lahat po ng sales namin talaga prior to December and recognizing as well na yung mga bonuses po na release prior to November 18.
Kakausapin naman ng MMDA ang Department of Transportation kung posibleng i-extend ang operating hours ng EDSA Bus Carousel, MRT at LRT para maserbisyuhan ang mga empleyado ng mall at iba pang commuter. Kaugnay nito, papayagan lamang ang mall delivery tuwing alas 11 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga, maliban na lang kung perishable goods. Magkakaroon din ng moratorium sa excavation activities pero exempted ang flagship government projects at emergency repairs. Extended naman ang duty ng mga MMDA traffic personnel hanggang alas 12 ng hating gabi at case-to-case basis kung palalagpasin ang minor traffic violation. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.